Hi guys, I am back! We're ready to work. So tinapos muna natin ang ating coffee and then meron lang tayong inayos na paperworks. So si tatay ay nasa bahay pa. Paalis na rin siya in 5 minutes. Let's go! Maulan ang panahon ngayon. Maghapong uulan. Which is okay lang yan dahil kailangan ng ating mga puno ang tubig, ang ulan. Sobrang tuyong-tuyo na rin yung mga grass. It is almost the end of February. Ang bilis-bilis ng oras, guys. Next week ay March na kagad. And then before we know it, Christmas na kaagad. So, nagbaon tayo ng water. Meron tayong chocolate croissant. Actually, hindi siya croissant eh. Basta para siyang may palaman na chocolate. And then, kumuha din ako ng isang piraso na dark chocolate peanut and almond granola bar. So, ito na ang ating pantawid gutom for today. Because, like I said, tayo ay magtatrabaho hanggang 4:30 ng hapon. So, ito na ang ating lunch. Depende guys, kung sabihin ng manager ko na pwede akong kumain ng decent lunch. Meron kasi kaming cafeteria doon. Masarap din yung mga pagkain nila doon, guys. Pwede lang. Wala tayong baong cash, pero pwede kong gamitin yung aking employee ID para ibabawas na lang doon yung ating bibilhing pagkain for today. Hindi ko pa nasusubukan, guys. Almost 3 months na akong nagtatrabaho doon or magfo 4 months na. Hindi pa tayo nakakabili ng pagkain sa kanilang cafe. Sabi ng mga pasyente, sabi ng mga residente ay masarap daw yung pagkain doon. Meron silang salad, soup, sandwiches. So tingnan natin kung meron tayong chance. Kasi guys, pag nagtatrabaho ako doon sa facility, yung ating work ay dire-diretso, wala tayong tigil. Pag binigyan ako ng schedule ng manager ko, pag nagsimula ng 8:30, talagang matatapos ako hanggang 1, non-stop yun. Sinusulit talaga nila ang bayad nila sa atin. Pero tingnan natin dahil tayo ay full day, baka naman tayo ay makakain ng maayos-ayos. Maglagay din tayo ng lotion. Ganito ang problema ko pag winter, guys. Laging tuyo ang ating balat. So, lagyan natin ng lotion ang ating kamay para medyo malambot-lambot. Pwede wash siopao. Hi guys! Happy Thursday! I am back! Kakatapos lang nating magtrabaho sa facility. Tingnan nyo naman ang ating itsura, guys. Tayo ay Hagardo Versosa na. So tayo ay nag-work from 8:30 to 4 o'clock. Dumaan muna sandali tayo sa post office. Meron lang akong ihinulog na mail. Hindi pa tayo kumakain, guys. So ang kinain lang natin yung maliit na piraso ng chocolate bread. Yung aking baon na granola bar, hindi ko na rin nakain dahil dire-diretso talaga yung ating pasyente. So meron tayong anim na pasyente today na kinita. And then, pabalik-balik din tayo. Like I said, alam ko na talaga yung ganun mangyayari. Kasi sa umaga dun muna ako sa outpatient side and then nag-cancel yung isa kong pasyente sa outpatient. Pumunta ako sa kabilang side ng building. Pero pakita ko sa inyo guys, yung aking isang patient, binigyan tayo ng banana bread. Nag-bake siya ng banana bread with cherries and blueberries.
Hindi ko na rin ito nakain, guys. Sabi ko ito yung kakainin ko for lunch dahil talagang wala tayong time kumain. Hindi ko na ito natikman. Pero napaka-thoughtful ni patient. Itong pasyente ko na to, guys, ay binigyan ko last week ng adobong pork. Nagustuhan nila ng asawa niya sobra yung ating adobo. So, hiningi niya sa akin yung recipe. Tapos habang kinakausap ko siya, nakikinig yung isa kong, yung aking assistant, yung aking physical therapy assistant. Tapos sabi niya gano'n, gusto ko rin subukan yung adobo na version mo dahil nakatikim na rin siya ng pagkain Pilipino. And talagang sabi niya, the best daw na pagkain na natikman niya ay Filipino dishes. So, yun. Sinabi ko sa kanya yung recipe. So, sabi niya, gagawa daw siya ng adobo gamit ang ribs. So, yung patient ko naman na nagbigay sa akin ng banana cake at binigyan ko nito, hiningi din niya yung recipe. Sabi niya, susubukan daw niyang gumawa rin ng adobo dahil nagustuhan din ng kanyang asawa. So, nakakatuwa guys, no? Kahit mga Amerikano, na-appreciate nila or nasasarapan sila sa pagkain natin. Ako kasi yung adobo ko guys, medyo matamis-tamis yun. So naglalasa, nag-aagaw yung tamis tsaka asim. So, ayun lang. Parang kanina habang nagtatrabaho ako guys, nagugutom na talaga ako. Gusto ko lang siyang buksan. Pero hindi nga tayo pwedeng kumain kasi dire-diretso yung ating pasyente. Eh, napaka-rude naman habang nagpapasyente tayo kung kumakain tayo. So, ang ginawa ko guys, habang tayo nagdo-documentation, kinain ko na lang yung isang maliit na piraso na tinapay ni ate. So, tayo ay gutom na at pagod. But again, we're very thankful dahil tayo ay may trabaho. Kaya huwag tayo magreklamo. So, akala ko guys, matatapos ako 4:30. Si ate ay nasa middle school para sa open gym. Siya ay nagtatrabaho ngayon. Matatapos yun ng 5:30. Sabi ko kay tatay, ako nang susundo. Pero, ano pa lang guys, pasado alas 4 pa lang. So, uwi muna tayo sa bahay. And then, baka mag-shower na din ako kasi, ano, maghapon tayong naka-expose sa mga, ano tawag dito, sa mga pasyente doon. Hindi naman sa may sakit sila, but tayo nag-iingat lang. Gusto ko pang ipahinga sana yung binti ko dahil marami tayong lakaran ngayon guys. Pero gusto ko na rin maligo para tayo mapreskuhan. Yung pasyente ko na to, yung nagbigay nito guys, napakabait niya. Siya ay retired nurse. Tapos pag nagkukwentuhan nga kami, lagi niya nang sinasabi sa akin na yung anak niya na tumira sa Pilipinas ay merong helper or parang may kasambahay na palagi nagluluto ng adobo. Kaya sabi niya gano'n, na-curious daw siya kung anong lasa ng adobo. Kaya naman, nung nagluto ako ng adobo nung nakaraang last week, binigyan ko nga siya at yun nga, nagustuhan nga nilang parehas ng kanyang asawa. So yung asawa rin niya ay Amerikano. Nagre-request yung asawa niya na kung pwede raw ba niyang gayahin yung ating adobo na pork. So, kaya kanina, ano, nilista talaga niya yung step by step. Ako naman guys, yung adobo ko ay napakasimple lang. Yun yung ano, tamad version. Lahat, ilalagay lang natin lahat-lahat sa kaldero. Yung soy sauce, vinegar, konting tubig, paminta, bay leaf, konting brown sugar. Yun na yun. Isi-simmer lang natin yun sa medium fire hanggang sa lumambot. Ganun lang yung luto ko. Hindi na ako nagigisa-gisa ng mga baboy at kung ano-ano pa. Yung iba kasi guys, pag nagluto ng ganun, ginigisa pa nila. Ako ano lang, ilalagay ko lang lahat sa kaldero, tapos pakuluan lang hanggang sa lumambot tsaka magmantika. So ito nagustuhan dito ni tatay eh. Si daddy, nung niluto ko to, dapat ulam pa namin kinabukasan sa gabi. So yun, inulam na niya kagad ng ano, ng breakfast tsaka ng lunch. Kasi umuwi siya sa bahay, nakita niya merong adobo. Yan, gusto rin ng mga bata yan. Lalo-lalo na kapag yung pork, yung magandang klase ng pork yung ginamit natin. Yung pork shoulder, eh, medyo malambot kasi yun. So ayun lang.
Yan lang muna siguro guys for today's video. Tayo ay pagod na. Pagdating sa bahay tayo ay maliligo na. And then, wala naman tayong outstanding documentation. Pero gusto ko lang ilapat yung aking likuran. At saka ipahinga yung ating dibdib. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa akin dito sa Facebook world. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing. Happy Friday, Pilipinas!